Ang tindi mga lodi, bata lang yung gumaganon. Happy New Year mga lodi koy! Habang sila nagkakasiyahan, kami nandito, bumabiyahe pa rin. Maligayang Pasko po at maligong bagong taon mga lodi koy. Sana mapaka-copyright mga lodi. Ang daming tumutugtog. Malayo pa alas 12 mga lodi, kaya ano muna tayo, time check, 8:15 mga lodi koy. Mahaba-haba pa. May mga pasahero pa mga lodi. Yeah. Oh, passenger, passenger. Oh, paputok, paputok. May magpapaputok. Ah! Ah!
At eto na nga mga lodi ang hinahantay ko mga lodi ko ay ang passenger. Kaya tara mga lodi, sama muna kayo at babiyahe tayo mga lodi ko ay. Eto nga palang mga pasahero ko mga lodi ko ay balikan. May bibilin lang daw nila sa Robinson mga lodi. Tamang-tama, kasama ko yung aking asawa. Backlight ko siya mga lodi. May bibilin din.
Lodi ko ay nandito ako sa Robinson Novaliches. Ayan o. Kasi meron ako derby. Balikan. Ito mga lodi, mga kasama ko. Ayan o, nakapila pa. Ayun yung pasahero mga lodi o. Oh, yan ang mga tiyaga. Mamaya pa mag-uuwian niya pag nagsarado na ang Robinson.
At yun na nga mga lodi ko ay habang naghahantay tayo ng ating service mga lodi. Siyempre, yote muna tayo mga lodi. Tanggal edip mga lodi ko ay. At yun na nga mga lodi ko ay hindi nagtagal mga lodi. Ayan na yung aking passenger mga lodi. At pabalik na kami mga lodi sa may pitsayan kung saan ako pumipila mga lodi ko ay.
Kanina ko pala ano eh.
At pagkadating na pagkadating ko sa pilahan mga lodi, nakita ko si kuya nang mamadali.
Tay ka? May naiwan ka? Ano naiwan mo kuya?
Wallet po.
Ha?
Wallet.
Wallet?
At yun na nga mga lodi ko ay naiwan pala ni kuya yung kanyang wallet dun sa may Robinson mga lodi.
Naiwan yung wallet. Naiwan yung wallet.
Kaya pala siya nang mamadali.
Yo!
Kaya binilisan ko na mga lodi ang pagtakbo ng motor ko mga lodi ko ay. At pagkadating na pagkadating namin dun mga lodi ko ay.
Hintayin mo ba ako?
Oh.
Saglit lang.
Tumakbo na agad si kuya mga lodi para mahabol na yung naiwan niyang wallet mga lodi.
Pasahero ko, Lodi. Naiwan yung wallet.
At syempre, hinantay ko na rin siya mga lodi.
So, hinantay natin.
At yun na nga mga lodi ko ay hindi nagtagal mga lodi.
Naiwan yung wallet daw.
Parating na si kuya mga lodi at pinakita niya sa akin mga lodi yung naiwan niya mga lodi ko ay.
Ano kuya, nakuha? Nakuha? Nandiyan wallet mo, nandyan? Naiwan, ah, yan na. Naku, ang dami pala niyan. Ang dami pala naman. <laughs>
At yun na nga mga lodi ko ay hindi nagtagal mga lodi, lumarga na kami at babalik na naman kami sa pitsayan mga lodi ko ay.
Sayang talaga yan. Pag nawala.
Kung saan ako nakapila. Yun nga lang mga lodi, umaambon na. Delikado na mga lodi, lumalakas ang ulan mga lodi ko ay. Kaya hindi na ako nagdalawang isip mga lodi ko ay. Uuwi na lang ako mga lodi. Baka lumakas pa ulan at abutin pa ako mga lodi.
Tayo. Umaambon mga lodi ko. Ang tindi! Kaya uwi na tayo mga lodi.
At yun na nga mga lodi ko ay, habang naglalakad ako mga lodi, makikita ko mga lodi yung mga bahay dito mga lodi, nagkakasiyahan na mga lodi ko ay. At yung mga bata naman, ayan o, ang saya-saya nila mga lodi ko ay. At yun na nga mga lodi ko ay, habang palapit ako ng palapit sa aming bahay mga lodi, tingnan nyo mga lodi ang mga ginagawa ng kapitbahay ko. Ang sarap ng handa nila mga lodi ko ay. Mapapasana all ka na lang mga lodi. At eto na nga mga lodi ko ay, nandito na tayo sa aming munting tahanan mga lodi. Tingnan nyo mga lodi ko ay ang aming konting handa mga lodi.
Wow! <laughs> Simple lang mga lodi ang aming handa. Puro ano lang yan, Donji, regalo. Yan, saka itong kaperanggot na spaghetti. Pero ito matindi, oh. May tinatago pala yung asawa ko. Tinanong ko siya kanina kung may pera, sabi niya wala. <laughs> Ang mga lodi ko, oh. Oh. Yan lang walang pera. <laughs> Kaya mga lodi, simple lang. Malakas lamang pamilya. Okay na okay mga lodi ko ay. Maligayang hindi. Happy New Year mga lodi ko ay. Maging masaya tayo. Kahit anong mangyari, be happy. Mga lodi, hanggang dito na lang. Bye-bye. Boom!